Welcome back sa aking YouTube channel, Jeremie's T V Manila. Like, share, and subscribe. Anyway, wala na pong bayad to, libre lang. Tulong mo na lang din sa kapwa mo. Alright, thank you very much po. So, ang topic natin ngayon po today's reflection o ang mabuting balita sa araw na ito. Mabilis po ang panahon. Ngayon ay Friday na. Parang kailan lang, di ba? January pa lang. Pero ngayon, November na, papatapos na ang taon. So, minsan naiisip natin sa sobrang kabisihan po natin sa mga trabaho natin o kung ano ba, ano man yung pinagkakaabalahan mo, magugulat ka na lang na naubos na pala ang uh, isang taon. Ngayon, pag uh, inanalyze mo ang sarili mo, naging makabuluhan ba kaya, no, itong uh, naging buhay ko sa halos isang uh, uh, taon, no? Uh, na kung saan ang iniisip natin ay puro mga temporary lang. Di ba? So, so isipin po natin na mabilis lang talaga ang panahon. Kaya may paalala itong si Moises, no? Siya po mismo ang nagsulat nito, ang sabi sa Salmo chapter ninety verse twelve. Ipan, ipaunawa nyo sa amin na ang buhay namin ay maiksi lang upang matuto kaming mamuhay ng may karunungan. So yan po na pinapaalala sa atin ni Moises, no? Na hingin natin yung karunungan na galing sa Diyos. Kasi iniisip po natin, no, minsan lalo na pag medyo nag-enjoy ka, medyo maayos naman ang buhay mo. So iniisip mo na tila ba unlimited, no? Unlimited yung buhay, kahit anong gusto mo ginagawa mo na. Yung mga temporary ang iniisip mo, yung retirement, no? Investment, mga property, kotse, at kung ano-ano pang mga material na bagay na pang uh, lupa lamang, na kung saan po, ano, darating yung araw ay uh, uh, iiwan po natin. Hindi naman masama ang maghangad, no? Lalo na po kung gagamitin mo ito sa maganda yung, yung uh, napundar o pinagpaguran. So, pero isipin din po natin, no, wag lang yung uh, material na bagay. Isipin din natin yung spiritual o yung uh, buhay na walang hanggan o yung eternity, no, na kung saan ay uh, kailangan nating uh, bigyan din ng halaga sa bawat yugto ng ating buhay. Halimbawa, yung uh, pagpapatawad, no? Matagal na kayong hindi nag-uusap ng magulang mo, nanay mo o tatay mo, even yung kapatid mo, no? O yung uh, mga malalapit sa buhay mo. Parang pinatatagal mo pa na akala mo, no, darating yung panahon ay talagang mapapatawad mo pa. So wag, wag, wag may sinasabi dito ni Moises, maiksi lang ang buhay, no? Wag na nating sayangin ang oras natin sa mga bagay na importante na nakakalimutan natin dahil sa sobrang uh, bilis ng takbo ng buhay, dahil sa kabisihan na natin, no, sa ating pang-araw-araw uh, na buhay. Kasi nga yung uh, yung buhay natin, oh, life is a gift, no? Galing yan sa Diyos. So yung isipin natin kung galing yan sa Diyos, kailangan yung pinaka-importanteng bagay, halimbawa yung love your family, no, yung tumulong ka sa kapwa mo, o maglingkod ka, di ba, sa kapwa mo. Siyempre unahin mo uh, si Lord, no? Yan ang mga bagay na iniipon, hindi yung mga material na kung saan hanggang dito lamang po, no? Again, hindi masama, pero pag nandyan na yan, mas maganda po kung isa kang influencer, no, kagaya natin, isang uh, vlogger, uh, gamitin natin, no, sa pagpapakalat din ng mabuting balita. Kaya lagi ko po sinasabi na kahit simple lang, yung paggising mo pa lang, hawak mo na cellphone mo. Lahat tayo ngayon ay nahanap natin <laughs> yung cellphone natin. So magdasal muna tayo, magpasalamat, tapos maghanap ka. Maraming lumalabas po, no, kagaya natin yung ginagawa ko. Everyday may morning prayer ako. Pag nakita ko na morning prayer, pasalamat ka na sa Diyos at i-share mo na. At least lahat ng gigising, no, sa ganong oras, o kahit madelay pa ang gising nila, nakita nila yung morning prayer mo, uh, magdadasal sila, pasas, pa, magpapasalamat sila sa Diyos. Ganon din sa evening prayer bago ka matulog, no, i-share mo rin yon para yung mga lahat ng makakabasa nun sa Facebook, Instagram, uh, kung ano pa mang platform yan, at least sa oras na yon, naalala nila na kailangan nilang magdasal, kailangan nilang magpasalamat sa Diyos dahil nakita nila yung senior mong dasal, no? O mga Bible verse na kagaya po ng ginagawa natin. Kaya yan po, no, ang lagi nating uh, isipin. Huwag lang puro dito sa mundo. Isipin din natin yung spiritual natin na sobrang napaka-importante po. No, sobrang iksi ng buhay natin, bigyan natin ng halaga. No, again, hindi po tayo perpekto, may mga pagkukulang, may kahinahan tayo, pero sikapin po natin na majority ng ginagawa natin ay nagagawa natin para sa ikalulugod ni Lord, no? Sa pagmamahal sa pamilya, kapwa-tao at pakikisama. So, yun po ang naging lagay natin sa ating puso't isipan. Kaya sa mga kapatid nating nanonood sa aking vlog na may problema sa pamilya, kalusugan at pinansyal, sabihin mo ko sa napakasimpleng dasal na kung ika'y maniwala at magtiwala sa ating Panginoong Yesus, ay tiyak yun ipagkakaloob sa iyo sa tamang panahon. So tayo manalangin, Lord, bless niyo po mga kapatid naming nahihirapan dahil sa karamdaman. Hipuin niyo po ng iyong mapagpagaling na kamay. Haplusin niyo po at tanggalin ang kanilang karamdaman. Alam naman po namin na walang imposible sa iyo kung iyong loloobin. Ganon din po sa pamilyang hindi pa nagpapatawad, sinasayang ang oras, pinatatagal. Hipuin niyo po ang kanilang puso na ma-realize nila na maiksi ang buhay, kailangan ng magpatawad para sa kanilang mga mahal sa buhay. At lalong-lalo na sa pagmamahal sa bawat miyembro ng pamilya. Ganon din po sa financial, Lord, na kailangan-kailangan namin lahat. I-bless niyo po ang aming mga hanap buhay para po sa aming mga pamilya, mai-provide namin ang aming mga pangangailangan. At patawarin niyo po kami sa aming mga kahinaan, kakulangan, sa aming mga pagkatao. I-bless niyo po kami at patawarin ang aming mga kasalanan. Ang lahat ng ito hiniling namin sa matamis na pangalan natin, Panginoong Yesus. Amen and amen. To God all be the glory. Sa ngalan ng Ama, ng Anak ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Thank you very much for and God bless.